So mga bata, ngayong buwan ng Marso, syempre ito na yung inyong huling buwan para sa inyong pag-aaral. At syempre bilang isang estudyante, iba't iba din ang kwento ng inyong pinagdaraanan. Nababasa natin sa ating harapan ngayon na si Jesus ang sandigan ng aking buhay. Ulitin ko, no? Sino daw ang sandigan ng ating buhay? Si Jesus ay sandigan ng ating buhay. Ngayon, meron akong ipapakilala sa iyong apat na mga bata, apat na mga kaibigan ninyo. At tulad ninyo, sila din ay mga anak, sila din ay mga nag-aaral, at sila rin ay may mga kwento-kwento ng kanilang buhay. Sige. So dito sa harap ay papakilala ko sila sa inyo. So harap kayo sa kanila, harap kayo sa kanila, harap kayo sa kanila, harap kayo sa kanila. So ang mga nandito nating kaibigan, andito sina Bridget. Pakita si Bridget. Ayan, si Bridget. Si Yabel. Yabel. O, tayo si Yabel. Si Alberto. Si Alberto. Si Junila. At si Vince. Ang bawat isa po sa kanila ay may gustong ibahagi sa inyo, lalo na po dun sa mga batang nandito. At bago po tayo humarap sa kanila, sila ay nakipagkwentuhan muna sa akin. Si Jesus bilang sandigan nilang kanilang buhay bilang isang bata, ay meron silang sasabihin. So akin ngayon gustong bigyan ng pagkakataon si Abet o si Alberto para sa hapong ito. Sige, so Abet, andito yung mga bata sa harap mo. Ano yung gusto mong mensahe na ipadating sa mga kapwa mo bata? Sige.
Ang magandang hapon po sa inyo lahat. Ako nga pala po si Abet, isang batang Sarnelli. Nung dinala po ako sa Sarnelli Center, binigyan po ako ng pagkakataon na makapag-aral ulit. Kaya po laki ng pasasalamat ko sa dambana ng ina ng laging saklolo na pinag-aral po nila ako ulit. At dito po, nakakilala po ako ng isang pare na tinuruan po ako na maging responsableng bata. Yun po si Pastor Brian. Yun po yung nagsabi sa akin na may kakayanan ako. Tinuruan po ako mag-basketball. Sa kanya ko po naikwento yung buhay ko. Yun lang po. Maraming po salamat.
Medal mo? Medal mo? Sige na. Sige. Salamat na marami, Abet. Ang isa naman ay si Junila.
Ako po si Junila. Ako po, grade 6 po ako. Tapos, nung mga nakaraan pong araw, ako po ay naghahanda sa aming mahabang pagsusulit. Bilang po isang server, ginawa ko po yung lahat ng aking makakaya para mapagsabay ang pag-aaral at pagsuserve sa altar. Ginawa ko po yung aking makakaya at ipinaubaya ko na sa Diyos ang lahat. At nung lumabas naman po yung aming mga scores, mataas naman po. Yun po, salamat.
So, sunod naman ay si Vince.
Ako po si Vincent, grade 4. Ako po ay naghahanda bilang sa mahabang pagsusulit. At yung nagawa, bilang isang altar server po, ako po ay naglilingkod sa Diyos. At yung nagawa ko na po lahat ng aking parte, pinaubaya ko na po lahat sa Diyos. Ayun lang po, maraming salamat.
Si ano naman, si Yabel.
Ako po si Yabel, grade 5. Natutunan ko po sa paaralan ay magiging mapabait at sumasagot sa mga tanong ng mga guro. Ako po ay naglilingkod sa Diyos sa pamamagitan ng pagiging animator. Ayun lang po, maraming salamat.
So, maraming salamat, Yabel. Andito rin si Bridget. Yan, si Bridget.
Ako po si Bridget. Grade 3 po ako. Ako po ay naglilingkod sa Diyos. Kaya po minsan po pag kami po ay merong mga exam, ako po ay nananalangin sa Diyos dahil alam ko na po ang Diyos po ay maaasahan at paglilingkuran niya ako. Kaya po, nagpapasalamat din po ako sa mga binibigay nila sa akin na mga blessings po. Yun lang po.
Ako po si CK, grade 6. Ako po si CK, grade 6, bilang mag-aaral sa Central.
So ito pong anim na batang ito, si CK, si Yabel, si Bridget, si Albert, si Vince at si Junila, ay tulad nyo ring mga bata. Bilang isang anak, bilang isang estudyante, at bilang isang bata, walang ibang sandigan sila kundi si Jesus. Kaya siguro sa tulong din ng inyong mga magulang, mga magulang, sana patuloy ninyo silang hubugin bilang isang mga tunay na Kristiyano at patuloy nilang makilala si Jesus sa pagkilala din sa kanilang kapwa. Meron din po silang inihandang awitin. Ang title po ng kantang ito ay Si Jesus ang Sandigan ng Ating Buhay. So atin pong i-welcome ngayon ang mga batang aawit para sa atin ngayon. So mga bata, yung mga nasa likod at kasama nila, sana pag-aralan niyo rin yung kantang ito.
Ulit. Si Kristo ang sandigan, di magigiba. Si Kristo ang sandigan, kasing tatag ng kabundukan, di magigiba. Isa pa. Si Kristo ang sandigan, di magigiba. Si Kristo ang sandigan, di magigiba. Kasing tatag ng kabundukan, di magigiba.
So maraming salamat sa anim na mga batang nagbahagi at sa mga batang kumanta rin. Patuloy po natin silang subaybayan sa kanilang pong paglaki. So maraming salamat.